Puol mga tol, oh. Ayos. Yan ah.
Ganun din kalaki yung pinanganak ko dong isa eh.
Ayun, may sugpong nahuli si Fish Hunter mga tol, oh. Aba, malaki na. <laughs> Ayun, may napaas tol Alex, oh.
Ang laki na naman, oh.
<laughs> Laki niya na.
Ayan, oh. Labian.
Ayos na tol.
Labian. Yan.
Yan mga tol, magandang hapon. Ngayong araw mga tol, ay spearfishing tayo. Yan, kasama natin, Fish Hunter, Kuya Lando Channel. Ayan, Tol Alex. Yan, sana makarami. Ang huli natin ay kulapo,
Ala tayong huli.
Damihan natin ang huli.
ano, lapo-lapo.
Lapu-lapu, lobster, snapper, alimango, sugpo.
Yan. Snapper, yan. Alimango at sugpo.
Sugpo, yan.
Yan oh, crystal kayak ang dala namin mga tol.
Ano, ito ay unang sahod ni Kalando. Binili siya nito.
Social. <laughs>
Yan, ito na, binili na, unang sahod.
Oh, unang sahod ni Kalando.
Ayos. Woo!
Hindi ni. Nalibagbaga.
Yan mga tol, dito kami magpapagabi. Yan, dyan banda dyan. Diyan tayo mag-start mga tol. Medyo maliwanag pa mga tol, ayan oh. Yan, sana maraming mahuli mga tol. Ano, kay Lando, si Lando ang tagasagwa namin mga tol, ayan oh.
Pawisan na, tol.
<laughs> Ayan.
Di silang gatong yan, Kalando.
Sariwang isda ang ating huhulihin.
Pawisan sa daon ka.
<laughs>
Dalawa?
Ha?
Dalawa.
Ano huli mo na?
Yun mga tol, start na kami. Nakita si Tol Alex nasa butas daw sa may kahoy.
Huli mo. Huli na.
Lapo-lapo.
Ah, hawak mo na.
Hindi pa.
Dinudukot doon sa may butas ng puno mga tol.
Dalawa tulo.
Dalawa yan?
Oo. Ay, ay siya. Ako wala pa eh.
Ano yan?
Hawak ko. Ano isa?
Tingin.
Yan, oh. Inukot na, oh.
Ay, lapo-lapo.
Lapo-lapo, ayan, oh.
Dinukot lang Tol Alex oh. Mga tol oh.
Ito pa video daw. Ito pa video daw.
Ayan oh.
Ay, damulurog yung isa.
Ang dalamurog yung isa.
Ito pa video daw konti.
Ayun. <laughs> May pasampa na tayo mga kalantigas
Ito, lo.
Huli na agad oh.
mga tol oh.
Oh, bitaw ito tol.
Ayan oh.
Ayun.
Ayan oh.
Ayan oh, lapu-lapu agad oh.
Nagpasampa na tayo mga tol.
Isa pa lang, ang dami na agad, oh.
Eh, pupunin natin itong bangka natin.
Oh, ayan, oh. Oh.
Wala pa.
Yan, let's tara.
Nagawa.
Yan, sana makarami kami mga tol. Ayan, ang mamamana natin mga tol, si Tol Alex saka si Fish Hunter, ayan oh. Mababa ang tubig ngayon mga tol. Yan, sana makarami tayo. Yan mga tol, may nakitang malaki si Tol Alex na ano, puol. Hindi agad niya napana. Ayan, nahahunting na nila.
Hindi mo na para ni Alex.
Malaki?
Laki.
Malaki daw, malaki?
Oo, hindi mo na hutukan.
Tumakbo agad.
Oo.
Ay, tumakbo, nakalangoy agad pala. Wala palang paa yan.
Kaya.
<laughs>
Ha, kaya mo, te.
Ilang malaki?
Pagkalaki.
Malaki daw. Ilang kiluhin? Ayan, sila ang namamana, Fish Hunter, tsaka si Tol Alex mga tol. Kami ni Kuya Lando Channel, ayan oh. Ito lang kami sa kayak.
Kalaki nun. Atirahin ko na eh.
Mga ilang kiluhin?
Tumakbo. Bago tumigil ulit sa dulo.
Sayang yun.
Flashlight tumakbo ulit.
Baka nandyan lang yun.
Yan mga tol, ito pa lang nahuhuli namin. Konti pa lang, nag-start pa lang naman kami. Ah, tol, may nadali ka rin. Ayun, kalantigas.
Yung paborito ko.
Yummy. <laughs> Sakit mga nipit yan mga tol. Ayan.
Ako rin natado ng sa ilalim.
Oh, ayan, may manitis din mga tol. Ito, isdang manitis ito. Ayan oh. Ayan, Tol Alex oh. Yun.
Tari na.
Pwede na rin.
Laki oh.
May huli si Tol Alex mga tol oh.
Laki oh.
<laughs> Ayan mga tol oh.
Ah.
Tol Alex. Dali din. Puol ano tol?
Tol.
Puol.
Oo.
Kahoy.
Ayan mga tol oh, puol oh. Dahil Tol Alex oh.
Ah, laki niyan.
<laughs> Jackpot mga tol, nakapuol tayo.
Dali tayo, nakadali.
Ayan oh. Ayun oh, unang huli natin na malaki mga tol. Puol, ay puol to, puol ano. Yan. Samaral mga tol.
Malayo, malayo ang maka.
<laughs> Yan.
Tayo ko sa iyo.
<laughs> Wag ano yan, malalayan.
Kapura. Hindi rin makakapiluwag. Patay na rin.
Hindi na, malagbag na kami.
Ayun, ayos. May samaral na Tol Alex. Ah, nagiging sunod-sunod na mga huli natin mga tol. Ayan. Huwag sa pa ako ha.
Diyan sa una, sa una lang.
Hindi ko alag sa una.
Singit mo lang dyan sa unang yan.
Sige, sa una. Yan. Diyan ka na lang mga samaral. Huwag dito sa akin.
Mahapdi yan.
<laughs> Mahapdi. Maanot.
Dapat.
Whew, ayun, may malapad na samaral na naman nadali si Tol Alex mga tol. Ayan oh. Ayan oh.
Laki oh.
Ang laki mga tol oh. Ayan oh.
Ay, tsako kay Kuya Lando.
Wag.
Ayan, ayan. Ayan lang, harapin.
Laki.
<laughs>
Ayan. Ayan, laki nga, oh, idol, oh. Laki.
Malaki?
Oo.
May malaking pula naman na pana si Tol Alex.
Grabe.
Kaso hindi tumalab yung kanyang pana.
Hindi tinalbay.
Medyo maprunggol na.
Putok na putok yata masyado.
Sayang yan mga tol.
Ay, baluktot eh, oh.
Gaano kalaki? May ilang kilo na.
Itong laki. Ay, basta nga, mahigit sa kilo yun. Nasa kalahati siguro.
Sayang.
Oh, tanga na.
Yan. Naulan na mga tol. Tuloy pa rin kami sa pamamana. Ayan, Tol Alex, walang hinayang sa pool ng tinira.
Ang dami ko nakita, tatlo na eh.
Malaki. Tatlo ng kakawalang malaki. Sayang.
Talagang ang panak ni Newton.
Ah, ito pa lang nahuli namin mga tol. Oh. Ayan, kukunti pa lang.
Ay, man.
Tapos, umulan pa.
Ayusin ko.
Ayan ah.
Papalaksin-laksin ko ay.
Adjustin muna yung pana.
Ayos ko.
Hindi natalab daw sa malalaki mga tol. Ayun, nakahuli si Hunter mga tol.
Dito, lima dito.
Ano yun tol?
Wala po.
Ah, kulapo.
Ah, ano pala?
Ay, Paul.
Puol.
Laki din ah.
Maya.
Ang laki mga tol oh. <laughs> <laughs> Dali ni Hunter oh.
Ay.
<laughs> Puol mga tol oh.
Ano, just yan din eh, laki oh.
Ayos. Yan ah.
Ganun din kalaki yung pinanak ko dong isa eh.
Kaya na.
Tolo, pakita niya oh.
Yan.
Oh.
Diyan lang pala.
Sayang nga yung isa dun pa.
Eh mga tol, nakahuli si Fish Hunter oh. <laughs> Isang malaking puol mga tol. Yan palang nahuli namin. Medyo okay na. Nadadagdagan ng mga tol.
Tumila ng ulan, kaya medyo ano na.
Basang-basa na kami sa ulan. <laughs> Ay kaming nasa bangka. Ayan oh, laki ng pool na yan oh. Huwag ka nang tatalunan oh. Makakatalon pa kaya yan?
Tigas ah. Hindi na.
Hindi na maglambat dito, tol.
Yan na yan.
Ito wala maganda maglambat.
Yan oh, laki.
Iwas natin ito.
Dami lambat na tayo pag isa, no?
Yan na.
Pangit.
Ayan na mga tol oh. Laki.
Ah, hirap tanggalin.
<laughs> Sumabit. Ayun.
Buhay na buhay yan.
Sarap. Anong masarap na luto kaya dyan mga tol?
Ang
Sweet and sour o sinigang?
sinigang masarap dito.
Kaya nga.
Ah, ang hirap tanggalin ito.
Ayan oh, sinigang mga tol. Sarap niya.
Ah.
Sariwang sariwa. Yan palang nahuli namin mga tol. Nadadagdagan na. Ayan oh. Yun, parang may hinabol si Tol Alex doon mga tol. Kaya yun. Huli? <laughs> Ay. <laughs> Meron nga.
Ay, mali.
Ay tol, manitis. Ah, tandain. Ah, dalawa. <laughs> Dalawa dahil Tol Alex.
Dalawa?
Kitang tsaka ano?
Bakoko.
Bakuko.
Isang tira yan.
Ha?
Isang tirahan.
Isang tira, no?
<laughs>
Dalawa.
Dalawang tira.
Pinasak ko sa ilalim. May samaral pa nga isa eh.
Ayan, oh.
Ay, siya!
<laughs> Ayan, ito pala ang huli namin mga tol. Medyo konti pa lang, no. <laughs> Ayan sila, oh. Dalawa yung maninisid. Ayan, minapana naman si Tol Alex mga tol. Aligasin. Ayan, oh. <laughs> Ayun pa, si Hunter. Ano yun, tol?
Yung mabait.
Parang banak-banak na rin ito.
Ah, Samaral. Ayun, oh.
Ah, talas naman ang likod nito. Parang ano ay.
<laughs> Lagari.
Samaral.
Nakakatakot ay.
Dusaw na. <laughs> Ayan, dyan ang mga malalala.
Nakakatakot.
<laughs> Ayun, ang tog.
Laki.
Ano yun?
Banak.
Banak? Ang tog. Banak na sana papanain.
Hindi naman masakit.
Ayun, minapaas Tol Alex, oh.
Ang laki nga naman, oh.
<laughs> Laki niya na.
Ayan oh. Labian.
Ayos na tol.
Labian.
Ang labian mga tol, oh.
Laki oh.
Nadahal Tol Alex, oh. <laughs>
Isda.
Ayos na yan. Medyo nadadagdagan na yung ating mga huli mga tol. Ayan, oh. <laughs> Ayos na.
Yun.
Libre ng pangulam natin mga tol.
Oh.
<laughs> Ayun, oh. Ito pang isdang labian, ano. Ito pala yun. Aray ko, matinik pala ito.
Ah, masusugali si Tol Alex, eh.
Ayan, oh.
Ah, mga tol, tuloy daw kahit nakidlat kami dito. Ay, nakidlat na. Ay, ano, <laughs> tuloy daw sila. <laughs> Ay, katakot.
Tare, ikon mo na.
Yeah, okay. Yeah, mga tol, oh, <laughs> kataas si Hunter.
Ang laki.
Ano yun, tol?
Babaw.
Ay, ano? <laughs> Laki ha.
<laughs> Labihan?
Puol. Ah, labian uli. <laughs> Dito tayo sa mababa, sa mababa.
<laughs>
Oh, lalim.
Ang lalim dyan doon, sa gilid, sa gilid.
Huwag niyo may minusin ng ganito kalalim na tubig.
<laughs> Labian.
Maraming laman yan, isda.
Ah, dali ni Hunter.
Tinira ko kanina eh.
Ayan, oh, lapad niya na.
Ah.
Labian, dali ni Hunter, oh.
Laki ng managat dun.
Balikan natin.
Samahan yan eh. Hindi na makita nga.
Malino yan.
Ang labo ah.
Labian uli, mga tol. Dali naman si Hunter.
Kalan daw baga?
Hindi man ko pwede patay rin.
Ayan, oh.
Ako'y
Oh.
Yan, mga tol, ito pala yung nahuli namin, oh.
Ilaw na. Yan butas. Wala ba dyan kahoy?
Kaso, yan, oh, palabas na yung buwan.
Malaki kahoy. Yan butas dyan din sa puno. Wala eh.
Baka umilap na ang isda, mga tol.
Wala na. No, yun.
Ayan, sila, oh, namamana. Ah, tol, kaya pa yan. Malabas na yung buwan, oh.
Ay, kaya pa yan. Makakadalawang kilo pa.
<laughs> Ayan.
Bago mag alas 12.
Medyo marami na rin, oh.
nakakahuli. Nakakahuli nga ng araw.
Oo nga, ano.
Ngayon paggabi.
Kaya nga. <laughs> Ayun, oh.
Ano?
Wala.
Ano?
Ayun, may huli si Hunter daw dito.
Oo.
Siya na. Ayun, si Tol Alex may kitang.
Ay, tsako.
Huwag dyan. <laughs> Maanot yan. Doon sa taas. Ayan, mahapdi yung makano yan. Tinik. Ay, palang huli na yung mga tol. Ano, si Hunter? Ayun.
Ano, sumabid?
Tagal na tol.
Sumabid sa ano?
Lambat.
Ah, sumabit sa lambat.
Yung
Yung sima.
<coughs> ngalay.
Anong huli mo?
Lapu-lapu man. Ay, sa rin.
Lapo-lapo daw ang huli. Malaki na?
Ah, galay.
Ayan, tinatanggal ni Alex yung pana ni Hunter doon. May huling lapo-lapo daw mga tol.
Oh.
Ay, ayun oh, good size. Ano tol? Ayan oh. Oh, <laughs> ayan, laki din oh.
Ngalay no.
Ayos.
Tabi, tabi.
Ayun, may sugpong nahuli si Fish Hunter mga tol oh. Aba, malaki na.
Ay, sir.
<laughs> Jumbo. Jumbo sugpo mga tol oh.
Oh, hello. Oh, malalim pala rin.
Ayan na. Malalim pala. Akin na. Sugpo din eh. <laughs> Ayan, sugpong jumbo mga tol oh. Hinahabol yung dalawa mga tol. Ano yun?
Snapper. Snapper.
Ha?
Snapper.
Malaki na?
Ingay doon.
Huli?
Mangrove snapper mga tol. Nakawala.
Walang mataguan.
Kala ko kung ano na yan. Ay, naganda saan?
Kinabangga doon sa ano eh.
Saan?
Yun na. Hindi maigi, hindi makatago.
Hindi na wala.
Kung sumabay ka.
Ando tayo, baka mapana mo.
Nakawala na?
Sayang.
Wala. Sayang.
Sumabid.
<laughs> Ayan, oh. Yan, Tol Alex na igat mga tol. Ayan, oh.
<laughs>
Malabanos. Ayan mga tol. Oh. <laughs> Ah, nakawala!
Ya, ay, ay!
<laughs>
<laughs> Mga tapang.
Wow. Nakagat ka pa sana.
Kalabit.
Kalabit, sayang.
Ha?
Kalabit.
Nakaligaw.
Kala ko nagkalampangan sa likod ko ay.
<laughs>
Labo na.
Sa butas sa kahoy.
Ayan, nakahuli ulit si Tol Alex ng lapu-lapu, mga tol. Oh. Good size uli, mga tol. Ayan, ang kulapo.
Ayos.
Yan, nakakahuli na dinakma ni Tol Alex, kalantigas. Pero may nahuli din kami mga tol na alimasag. Ayan, mga tol.
Aray ko, tumagat pa oh.
Alimasag din yan, oh. Ayun,
Tumirit mo eh.
ayan na.
Hindi, balik yan. Katulad doon. Wala tigas na. Wasak ang.
Alimasag. Yan mga tol, nakauwi na kami. Ayan, nakasama ko, nagbabanlaw na. Ayan, oh. Dito tayo kay Kuya Lando Channel, ayan, oh. Tapos mga tol, ito pala yung nahuli namin lahat. Ayan. Ayos na rin mga tol. Ayan, libre na ang pangulam. Ayan, oh. Ayan, bukas na natin to lulutuin mga tol.